Batay sa pinakahuling datos ng P N P, umabot sa two thousand eight hundred na na mga pulis na may kaanak na tatakbo sa barangay at sangguniang kabataan elections ang inilipat na sa pwesto. Ito ang kinumpirma ni P N P Public Information Chief Police Colonel Jean Fajardo sa panayam ng media sa Campo Crame.
Doon sa mga lugar kung saan na inaasahan po na may mga tatakbo.
Ayon kay Fajardo, layunin nitong maiwasan na maimpluwensyahan ng mga pulis ang resulta ng nalalapit na halalan sa bansa.
Nasa around two thousand eight hundred plus na po. Ibigay ko po yung exact figures po mamaya. Kaha, nung last uh, Friday po kasi nagkaroon po uli ng uh, meeting. Uh, nandun po ni-report po ng ating D P R M yung uh, figures po ng uh, mga pulis po na inilipat natin dahil sila po ay may mga kaanak na tatakbo po itong paparating na eleksyon. So ang uh, nasa rules po kasi ay uh, within the fourth of consanguinity or affinity, they have to declare po na para mailipat po sila at maialis po doon sa mga lugar kung saan na inaasahan po na may mga tatakbo po silang mga kamag-anak po nila.
Kasabay nito ang patuloy na paghimok ng P N P sa mga tauhan nito na magsabi kung sino-sino sa kanila ang may mga kamag-anak na tatakbo sa kanilang lugar upang maiwasan rin ang anumang gulo o banta sa seguridad ng mga politiko ngayong panahon ng eleksyon. Sa kabilang banda, muling nagbabala ang P N P katuwang ang COMELEC sa mga kakandidato na iwasan ang pre-campaigning dahil maaaring kaharapin nito ang paglabag sa panuntunan ng Commission on Elections at posibleng disqualification ng mga ito. Sa katunayan, nakahanda ang P N P na maglaan ng suporta o tauhan sa COMELEC sakaling may makita o matanggap na report na premature campaigning gaya ng paglalagay ng mga tarpaulins, pamamahagi ng ayuda at iba pang uri ng pamimili ng boto.
On the part of the P N P, yun nga din po yung apela natin, sir, sa ating mga kandidato. Nagbigay na rin naman po ng abiso yung COMELEC kung ano po ba yung mga what, what constitute yung uh, premature campaigning. Kaya para hindi po sila magkaroon ng problema ay uh, sumunod na lamang po sila sa patakaran ng, ng COMELEC. But again, yung ating magiging papel po dito ay uh, we will provide assistance po sa COMELEC kung may kailangan pong uh, ipatawag ang COMELEC at kailangan po natin silang uh, uh, i-escortan papunta po doon sa mga respective uh, COMELEC offices, then uh, we will provide the requested assistance from the COMELEC po.
Sa huli, nauna nang sinabi ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior na hindi kailanman dapat magkaroon ng partisan politics sa kanilang hanay upang matiyak ang integridad ng halalan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.